Oy, Rex! Tao, tao!
Meeting muna natin ito. Ha? Sama-sama. Hindi yung may reklamo ha. Inuulit ko lang sa inyo ha, may reklamo ito. Huwag nyo na naharangan yung mga saging-saging dyan. Ha? Yung mga saging-saging ha, may reklamo to, pinost na to.
Hoy, hoy! Kuya, baba mo na nga. Baba mo na. Wala, maigpit na ngayon eh. Kita mo kahapon, nandito kami ngayon, na ito na naman.
Oh, yan ha, ulitin ko ha, may reklamo yan ha. Kaya kailangan malinis yan ha. Baka mamaya sabihin, may, may pinaglalaglag kayo dyan.
Kaya ba?
Pinunta ko kayo kahapon dyan ha. Pinunta ko kahapon.
Pinahan mo, bro. Ano ba, papurol ah.
Eh, di ba
Kahapon, di ba?
Ate, kuya,
Yeah, hila, hila. Dadala, huwag ka ano. Baba ka na dyan, ano? Baba ka na. Baba na. Baba ko na dyan.
Sabi pa, eh, tali mo, ano ba? Bye.
Ito na tayo.
Rocky Ocampo.
Stop natin.
Naulian tayo.
Pare!
Nandito sila.
three sixty. Kami magtatanggal na.
Isa.
Ano, ano yung yata mamaya eh.
five to seven.
Baby justice. Antayin natin si General.
Kayo na magtanggal.
Oo, oo, ha?
Hindi na lang ibabalik.
Okay? Oo. Tapos, palitawin natin yung bangketa.
Ito, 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 ito.
Okay? Pag hindi nyo kayo mag... May ibigay nyo sa kanila, ha? Pag hindi nyo gawin yan, kami ang magkukumpisa. Ha? So, tulong-tulong na tayo. Tanggalin nyo sa... Sa bangketa. Ha? Bangketa yan.
Tayo.
Tayo.
Yun, tanggalin mo nga yung mga kawit na yan para hindi na mababalik yan.
Andito na yan, kunin mo yan. Op, op! Ito, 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 ito mo, pare. Oy, oy.
Eh, talaga si Timon pag masipag babaw.
Oy! Kuha ka ano, pantanggal.
Oo, ah. Eh, yung aso baka malaglag. Oh. Nice, nice. Sino ba yung cutter? Baka mawakit na yung cutter. Pati ito tanggal. Tao po! Tao po!
Para hindi na nila maiganon. Kasi pag binigay mo, gagay, lalagay lang nila yan eh. Babalik lang nila yan. Lahat ng mga ganyan, kunin nyo kasi para hindi na nila, wala na silang patutungkod.
Ah, okay.
Diba? At least, hindi yan, hindi yan, hindi yan.
Tama, tama.
Ano ba?
Yung mga pantukod dito.
Ah, matukod.
Oo.
Kala ko yung panapit sabi.
Hindi, kasi yan, kinakawit nila hanggang dito. Diba? O, pagka wala silang pangkawit, hindi na nila mailalagay. Pare, huwag niyo nilalagay ha.
Tukod ba to?
Ha? Huwag na yan ha. Bawal na yan, bawal na. Bawal na yan.
Kala mo binom ng gamot.
Kala ko yung pangalawin.
Kalahati lang.
Boss, pakita sa inyo to, boss. Boss, pakipasok po to. Lalagyan pasok po.
Ayan o, ayan o. Ayan, yan yung mga pangtukod nila yan, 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 yan. Andy!
Mamaya makwento.
Nakikiusap si nanay. Eh, sabi niya, sige, tanggalin niyo.
Hindi, hindi, yung, yung pinanggaganyan mo kasi bawal pa yun eh. Ha? Yan, tanggalin nyo na lang yan, yan. Kaya pag tinatanggal nyo, kunin nyo yung Andy yung ano, para hindi na nila yung tukod.
Ay, tubo. Okay, okay.
Tukod.
Eh, eh, siya kausapin niyo po, si General.
Yung tukod, tukod, kunin nyo yun.
Malino, malino, malino.
Hindi po, hindi po. Eh, dumaan lang ako ng isang araw dito eh, di ba? Oo. Nawala nga yung ano dito, yung mga pinya-pinya.
Ay, wala po dito. Ito po yun.
Sabi yun, ah, doon pala yun, yung mga pinya-pinya, oo, nakalimutan ko.
Taas mo pare, taas mo. Sige, tutulungan kita. Sige, taas. Sige. Sige. Taas.
Sure ko na to.
Kailangan pokpokin.
Sir, kami na.
Bareta, bareta.
Wala na, kanina pa ako namin kasi sinabihan, ayaw.
Eh, takbo nyo na yung bareta.
Taas, taas.
Kayong dalawa.
Malapitin mo. Malupay, kitilyo ka, malupay.
Yan.
Ay! Sinabi ako kayo kahapon dito. Pati yan, oh. Pare, uro mo konti yan. Uro mo konti. Doon lang sa may kuwit. Sa may kuwit lang, sa may kuwit. Di ba, kaya may kuwit naman kayo dyan eh, di ba? May kuwit. Guhit lang sa guhit. Ha?
Tanggalin niyo ito mga to. Tanggalin niyo. Oo, tanggalin niyo. Baka mamaya, kukunin niya. Ah, hindi ko, hindi ko masasabi yan. Pare, urong mo nga yan. Urong mo, urong mo.
Wire.
O ano, kaya mo pa dyan, kaya mo pa. Kaya mo pa, huwag kang bibitaw dyan ha. Ah, malalaglag ka dyan. Tanggalin mo yan, pare. Huwag ka dyan, mangangawit ka, hanggang mamaya kami rito.
Alasin mo na rito sa baba.
Baka makuryente ka naman.
Hindi, ah. Sa may bangketa. Pero pagka hapon, pwede naman yan, binibigyan na alaw ito maganda niya. Pag tinatagal tayo dito, ba, alas singko? Pag alas singko, pwede naman eh, di ba? Hanggang madaling araw na yun eh, di ba? O pero pag umaga, bawal yan, ha?
Alam ko na yung pag bumabagyo, sir, ha? Pero sir, pag may ulan-ulan na naman, baka
Merong oras kasi rito.
Oo, yung umulan, hindi ko pumunta kami rito.
kasi, kaya nga, eh, kasi yung kalakal, ang hirap.
Kasi hindi pa naman talaga umuulan. Ah, hapon, eh,
Okay.
Tanggalin mo tayo.
eh, siyempre makaka makakaperwisyo ng mga ibang motorista. Kaya talagang ah, may oras na. Itong buong kahabaan ng Asunsion may oras. Pati yata ang Lakandula, alas
Susunod, kukunin ko na yan. Ha? Yun nga, hindi. At least, nagpaalam ako sa inyo, di ba? Eh, yun nga. Kahapon, tsaka ngayon. Pare, tanggalin mo yan. Labas yung bangketa, ha? Ilabas yung bangketa.
General Ilona, di ba ba ano?
Hindi, tanggalin mo.
Pabalik-balik lang ano?
Oo.
Kunin na, uh, kutsilyo, kutsilyo. Una ako matapos na.
Ay, tinatapos na kahapon eh. Ay, patanggal po to.
Tandaan natin.
Ay, patanggal.
Ito tuloy tali.
Ay, huwag mo balik ah. Kaya patanggal din po ito, oh. Kaya yung ano yung ilaw, patanggal. Ini, dito hawak. Eh, try na.
Ano, okay na yan.
Ang pabo yun, tatanggal. Ada, baka makatama ka ng tao. Kana, kana. Kana, kana.
Sige na, sige. Boss. Boss. Ay. Magandang umaga po.
Pare, ito lang oh.
Oy, oh. Coast Guard, oh. Shout out.